Ah, ngayan ayan kay kasi Yan, anak jud. Oh, sige. Para na kay bilisan mo, ayo mabagal. Ay, eh, ay bilisan mo rin. Huwag kang katatawa-tawa diyan. Pabayarin kita dito. Magkano yung bill natin? Malaki na. 5,000 na. Eh yan, ibayad nato, no? O, oh, yan, ibayad yan. Para may discount. oh, kaangayan ni mo. Ito, ibayad namin na para may discount. <laughs> dire. <laughs> ilay din puto. Ilay lang ni misa puto. Ah. Sarap bait pero sarang ano. Lahat lang puto, kay Sa akong beloved, super ano motherian. Oh, I uh. hmm. Eh ikaw bayad 'yan hmm.